Tumaas na ang presyo ng ilang bilihin sa mga palengke sa Metro Manila. Si Vel Custodio sa detalye live. Vel.
Dayan, nananatiling mataas ang presyo ng ilang mga pangunahing bilihin kagaya ng gulay at isda dito sa Kamuning Public Market. Bukod kasi sa epekto na dulot ng uh, nagdaang bagyong Uwan at Tino ay hindi pa anihan season para sa mga high-value crops. Batay sa huling tala ng Department of Agriculture, tinatayang nasa one hundred eighty-eight point two seven million pesos ang pinsalang naidulot ng bagyong Uwan sa sektor ng agrikultura sa Ilocos Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at Eastern Visayas. Habang one hundred fifty-nine point one four million pesos naman ang halaga ng pinsalang iniwan ng bagyong Tino sa Calabarzon, Mimaropa, Eastern at Western Visayas at Northern Mindanao. Para sa presyo ng isda, mabibili ang tilapia na one hundred sixty pesos per kilo. Ang bangus ay two hundred pesos. Ang galunggong ay four hundred pesos ang kilo. Ang pusit naman ay two hundred pesos. Ang hipon ay four hundred sixty pesos kada kilo. Ang alimango ay six hundred pesos at ang tahong ay one hundred forty pesos. Babala ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, positibo pa rin sa paralytic shellfish poison o toxic red tide ang mga shellfish na nagmumula sa Dumanquillas uh, Bay sa Zamboanga del Sur, Tantanang Bay sa Zamboanga Sibugay Province, coastal waters ng Zumarraga Island sa Samar, Matarinao Bay sa Eastern Samar at Lianga Bay sa Surigao del Sur. Ayon sa B F A R, hindi pa ligtas kainin ang mga shellfish at alamang na nanggagaling sa mga nasabing lugar. Ligtas naman kainin ang isda, squid, shrimp at alimango basta siguraduhin na ito'y sariwa, hinugasang maigi at tanggalin lamang ang uh, lamang loob bago lutuin. Dito sa Metro Manila, ayon sa retailers, wala namang lamang dagat na nanggaling pa sa mga naturang katubigan, kaya ligtas kainin ang mga shellfish dito. Nananatili ring mataas ang presyo ng gulay, lalo na ang mga nagagaling sa Bulacan at Cordillera, partikular ang mga dahong gulay. Mabibili ang kangkong at pechay dito ng twenty pesos kada tali. Tumaas din ang presyo ng carrot sa one hundred seventy hanggang two hundred pesos per kilo at kamatis sa one hundred eighty pesos. Dayan, inaasahan naman na babalik rin sa mababang presyo, lalo na yung mga gulay sa susunod na linggo. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Vel Custodio.